Ang Visayas ay binubuo ng tatlong rehiyon. Ang Western Visayas Region 6, Central Visayas Region 7, at Eastern Visayas Region 8. Magkakahiwalay na pulo na mayaman sa kulturang nabahiran at naimpluwensyahan ng mga Kastila. Sa kabila ng patuloy na pagbabago ng panahon, ay narito pa rin at ang ating matutunghayan ang iba't ibang kultura ng Kabisayaan!
Maayong gabi, mga Mariqueños!
Sa kaalaman nating lahat, ang Visayas Region ay maraming binubuong festival. Ilan rito ang Sinulog, Buyugan at Dinagyang Festival.
Sinulog Festival. Ang Sinulog Festival ay isang malaki at makulay na pagdiriwang sa Cebu City. Ito ay ginaganap tuwing ikatlong linggo ng Enero bilang pagpupugay kay Santo Niño. Kilala ito sa Grand Parade, sayawan sa ritmo ng tambol at mga relihiyosong ritual na ipinapakita ang pagtanggap ng Pilipinas sa Kristyanismo at kulturang Cebuano.
Buyugan Festival. Ang Buyugan Festival ay isang taunang pagdiriwang sa Leyte bilang parangal sa Santo Niño at pagpapakita ng kasipagan ng mga lokal na mamamayan na sinisimbolo ng bubuyog. Tampok dito ang mga makukulay na costume, sayawan sa kalye at iba't ibang kultural na palabas na nagdiriwang ng pagkakaisa at kultura ng komunidad.
Dinagyang Festival. Ang Dinagyang Festival ay isang relihiyoso at kultural na pinagdiriwang sa Iloilo City. Ipinagdiriwang ito tuwing ika-4 ng linggo ng Enero bilang pagpupugay kay Santo Niño at bilang pag-alala sa pagdating ng Malay settlers sa Panay Island at ang kanilang pagbili ng lupa mula sa mga Ati, ang katutubong mga tao ng isla. Kilala ang festival na makulay nitong parada, sayaw sa kalye na may kasamang dramatikong pintura sa mukha at mga makukulay na costume na inspirado ng Ati Tribe. Ang mga kalahok ay sumasayaw sa tunog ng mga tambol na nagbibigay buhay at enerhiya sa kapistahan.
Kaya ngayon, narito na ang Cluster 3 upang magbigay galang at suporta sa tatlong festival mula sa Visayas Region.
Mula sa Nangka,
Tumana, at Malanday, ang mga napiling mananayaw ay iindak at sasayaw upang magbigay pugay kay Señor Santo Niño.
Concepcion 1
Sa pagbag-o, hala, bira, Iloilo. Matahom nga banwa ko, hala, bira, Iloilo. Mabukal ang ngalan mo sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon. Sa paglakat sang malawig nga tinion.